Handang kumasa ang mga kongresista, partikular na mga tinatawag na Young Guns, sa hamon ni Vice President Sara Duterte na magpa-drug at psychiatric test. Samantala, nagsalita na rin si Presidential Son at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos sa tirada ng Vice Presidente sa kanyang pamilya. Si Mela Lesmoras sa report.
Challenge accepted. Yan ang tugon ng Young Guns o bagong henerasyon ng mga kongresista sa Kamara sa hamon ni Vice President Sara Duterte na magpa-drug test at psychiatric evaluation sila. Pero meron silang kondisyon. Dapat munang humarap si Duterte sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability at manumpa.
Wala naman pong problema kung mag-undergo kami ng drug test or neuropsychological test kasi ako nga po, hindi nga ako mismo umiinom. <laughs> So, anytime po yan. Pero ang challenge po is just to testify under oath, answer the questions specifically from the Committee on Good Government.
Sa ngayon, dinidinig ng komite ang issue sa umano'y hindi tamang paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at Department of Education. Pumalag ang presidential son na si House Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos sa mga birada ni Vice President Duterte laban sa kanyang ama at lolo. Sabi ng kongresista, hindi niya palalampasin ang sinabi ng bise na pagpugot sa kanyang ama na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at paghukay sa libing ng lolo na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Tila ang pagwawala na raw ang ginawang self-therapy ng bise presidente pero sobra na ang kanyang asta. Kambyo naman ng presidential son, hangad niya ang tagumpay ng ikalawang pangulo. Kaya't hiling niya, sana'y matagpuan ni VP Sara ang peace of mind at mental clarity na tila wala raw sa kanya. Kumasa naman sa hamon si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte. Naglabas siya ng patunay na negatibo siya sa illegal na droga base sa hair follicle test. Pero hindi kontento riyan ang makakalaban niya sa pagkakongresista na si House Deputy Majority Leader at PBA Party List Representative Migs Nograles. Sinita ni Nograles ang lumang drug test result ni Pulong na ginawa nitong Agosto. Kaya't sa ngalan ng transparency at accountability, hinamon niya si Congressman Duterte na sabay silang magpa-drug test ngayong araw sa Davao City. Mula rito sa Batasang Pambansa, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.